Sagutin po natin yung mga common questions regarding sa mga yeoncha. Kasi nag-post po ako ng video regarding sa yeoncha and then may mga comments po sila sa aking video. So dito po natin sasagutin para hindi na po tayo mag-type since pare-parehas din naman yung mga question. Ito po yung question na isa nating kababayan. twenty twenty-four ba nag-start niyan? Kasi kung kailan ako pauwi, saka nagkaroon ng yeoncha. twenty twenty, twenty thirteen pa ako dito sa company noon. Wala talaga. Actually, ang yeoncha, simulat sapul, meron na po talagang yeoncha. Pero dati po kasi ang yeoncha, pwede siyang ipang substitute sa red calendar dati. Uh, kung hindi po ako nagkakamali, ah, hindi ko kasi matandaan kung kailan nag-start. twenty twenty-three po yata nag-start yung hindi na pwedeng ipamalit ang yeoncha o hindi na pwedeng ipa, ipang substitute ang yon, yeoncha sa mga red calendar. Kasi usually ang mga O F W natin, no work, no pay po yan. Kapag hindi ka pumasok ng red calendar o yung mga Chuseok Seollal, kailangan po yan ibawas sa sahod ninyo. Kung buo po yung sahod ninyo, ibig sabihin pinampapalit yung yeoncha. Dati po yan. Yan po yung rules dati. Pero nagbago po siya, uh, hindi na po siya pwedeng ipang substitute. Uh, so, kailangan po yang i-check mabuti. Yung question naman po ng isa nating kababayan na si J C, paano po pag hindi nagamit, ma'am? Babayaran po ba yan ng company? Actually, ang yeoncha, kahit noon pa, kung hindi po yan nagamit, kailangan bayaran po yan ng employer nyo ng cash, pera. So, halimbawa, sa loob ng isang taon, meron kang natira o meron hindi nagamit na yeoncha, kailangan bayaran yan ng employer mo. Yung question naman po ni Richard Alzaga, ma'am, paano po hindi binibigay yeoncha namin? Pwede po ba habulin amo namin na bayaran na lang kasi walang pakialam yung pakiamo namin? Maraming secret amo namin na hindi sinasabi sa amin. Uh, actually, yung yeoncha po, pwede mo po yan habulin within three years. Kapag lumagpas na po ng three years, hindi na po yan uh, tinatanggap sa labor. So, kailangan mo po yang i-monitor. Uh, usually, yung iba, nirereklamo po yan after ng contract nila. Kasi kapag nireklamo nila ngayon yan, tapos babayaran ng company, kasi pag nireklamo mo sa labor, obligado yung employer mo na bayaran yan. Kung talagang merong yeoncha na hindi nagamit, babayaran nila ng cash. Kapag binayaran, dun ka pa rin sa company magtatrabaho uh, kasi hindi yan pwede sa release. Yung hindi nabayaran, nabayaran na yeoncha, hindi po yan pwede sa release. So, dun ka pa rin magtatrabaho dahil nagreklamo ka sa labor, uh, medyo magkakaroon ng gap yung relationship mo dun sa company. May stress ka lang every time na magtatrabaho ka. Kaya usually, ang ina-advise sa inyo, uh, ipunin nyo muna and then ireklamo nyo later kasi pwede naman niyang habulin within three years. So, yan po yung mga na-receive ko na comments sa aking video na in-upload lang today regarding sa yeoncha. So, sana nasagot ko po yung mga question po ninyo. Annyeong!